ay di ka nabasa niya kahon natin tawo siya na kung bakit ng mohay mo ay di ka nabasa niya ang kahon ay di ay di ay ay di ay di ay di ay di ay di ay di ay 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 E você 100,000. IMI Cosmetic Manufacturing, 100,000. So, let's run the Army, 100,000. At syempre, so, shift international, 500,000. Meron pa, meron pa. At hindi lang yan. Pa meron pang ibibigay kay Diwata na worth 1 million shift international products na pwede niya itinda dito para instant cash. Maraming salamat po na ilakto kung sobrang saya po kasi pangarap ko talaga magkaroon ng bahay. Tapos hindi lang bahay, binigay mo madam, may tira pa. So maraming salamat po. Mapapago na po talaga yung buhay mo. May gusto mo ba? Kaya ang sinasabi ko, kaya lagi ko sinasabi na... sabi na sure ako magbabago ang buhay dito at dito, didiwana. Kasi kami ng asawa ko po, nakatira lang kami noon, natutulog lang po sa likuran ng pet shop sa Sampalok, Manila, kung saan sa kama namin may nagtatakbuhang daga, ibis at kung ano-ano pa. Pero dahil sa sinabit sa kasal namin ng aming mga magulang, na 1 million ngayon, napakalaki na po ng pinagbago ng buhay namin. Kaya di ko ang mo sa tama. Yes, ma'am. Yes. Sa akin, ma'am. So, sa akin, ma'am. Sa akin, ma'am. Sa akin, ma'am. Sa akin, itatabi ko po yung pera. akin, ma'am. Sa akin, ma'am. Sa akin, ma'am. Sa akin, ma'am. Sa totoo lang, Sa oh, Oo, aminado ako, gaya-gaya ako. <laughs> And aminado ako, ginaya ko si Diwata. Kasi na-inspire ako talaga sa kanya pero hindi para gawin siyang kompetensya. Sa totoo lang matagal na kami nag-chat ni Diwata at tinanong ko talaga siya kung may tinutubo ka ba, may kinikita ka ba. Kasi talagang na-inspire ako sa kanya. Matagal ko gusto maglabas ng pares kasi nga deep. E eh, ang tagal pa kuluin pero nung nag-idea ako sa kanya na pwede pala yun karne, port, ganyan, tas ganyan. Ang dami namin nabibigyan ng trabaho, ang alam ko 80 katao tao, mahigit ang trabaho ni Diwata at sa akin naman nasa 15, ah, nasa kasi nasa 100. Napakaraming pamilya po yung nabago namin dalawa. Pero sa totoo lang guys, sa pagpapares na yan, wala po kaming kinikita talaga. Ayan, tinanong ko rin si Diwata kung kumikita ba siya, kung magkano na ba ipon niya, kumikita ba talaga siya. So sabi niya sa akin, tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi sa dami ng tao hindi raw malayo pa pero ngayon instant milyonaryo ka. So ayan ang total mo halos ng mga sponsor natin kay Diwata at Cash, lahat-lahat, nagkakahalaga lang po ng 5 million pesos. Yehey!